na biktima sa pagpanglungkab ang Usaka Pharmacy sa Barangay Hagubyao, Mandawi City, kundi inadagit ang usa Usaka Gatos kalibo ka pesos na halin sa tindahan. Ano ang report ni Nico Sereno? Gikordon o gisecure sa kapulisan kining pharmacy sa Maidan MC Briones sa Barangay Hagubyao. Padong mag-alasay sa kaganihang buntag, dihang mga unta ang mga staff na diskubrian ang nahitabo. Nagkatag na sa sud, o gingong gisuwayan na pagligwat ang ATM o automated teller machine. Nadiskubri ang usab ang dakong bangag sa bungbong kilid sa maong tindahan. Tupad lang kini sa bakante apan gikural nga yuta nga nalibo na sa mga tanom. Gituhang din tumiagi ang mga sospek nga may bakbak sa bungbong. Na ay information nga mga kasilinganan rasad pod ng residente sa maong establishment nga nakaingon rasad nung ng mga 3 days nga nana na sila mga nadunggan nga pagpangdukdok sa area. So wala lang yun nga, wala lang yun sila yung mga attempt sa pag-check or pagpangsumbong. Matod sa caretakers sa building, dili siya tig atuan sa kilid sa ilang lugar kay pribadong yuta man kadto. Sa atubangang bahin rang ang masusi kun mag-monitor magabi. Kay posible magayog ari agi. Kay na buntagay ang mga angkas, ang mga kuwanti, mag buntagay man. Oh, wala habal ya. Uh -huh. Nya ini mga alas 2 uh -huh. sa stress sa investigasyon sa kapulisan, na-recover ang mga gituhang gigamit sa mga suspicado sama sa gabas sa puthaw ug bara. Matod sa kapulisan, wala milampos ang mga sospek sa pag-abli sa ATM kay doon vault sa sulod niini Ang nadagit sa mga suspicado halin sa pharmacy na giban-abanang muabot o 100,000 pesos. Giban-abanang tulong at sa lima ka mga tao ang responsable may CCTV footage na sila nga gisubay apan gingong nakataptap ang mga sospek. Makuha na ito nung no, planado yun siya nga, nga pagpanguha nila sa kwarta sa Osaka Establishment kay um, knowing nga katong mahibawa nila kung asa judapita ang area, asa sila mang bakbak o ang time kung kano nila sudlon. Paghulagway sa PNP, isolated case ang hitabo o gitutukan na nila ang investigasyon aron masulbad kini. O ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.